So magandang araw mga Lods, this is Legendary T V. So maraming nagtatanong so sa regarding doon sa um, paano yung uh, walang Kickstarter, no? Gaya ng mga scooter. So ano yung pwede nating tips doon dahil nag-content tayo nakaraan na paano hindi madaling umusok yung motor natin, no? Ano yung mga kailangan natin gawin tuwing umaga bago natin gamitin. So ngayon, iisahin lang natin yung lahat ng nagtatanong paano naman daw yung mga scooter, yung mga walang uh, kickstart. So ayun mga Lodi, um, wala nang paligoy-ligoy mga Lods, ay direct to the point na tayo dahil um, yung gagawin lang natin kapag scooter mga Lods, para hindi madaling umusok yung motor natin, ganito lang po yung gagawin natin. So ngayon, totally wala naman silang kickstarter na gaya nito mga Lods. So ang gagawin lang natin mga Lods ay um, paandarin lang natin. Pero paandarin lang natin, open lang natin to, tapos uh, pindutin natin yung starter nyo. Pindutin nyo lang starter nyo. So after nun mga Lods ay syempre hindi po agad-agad aandar yan. May mga motor na hirap paandarin. So bombahin nyo lang po ng kickstarter, ganun lang, huwag nyo lang po pigain. Uh, pindutin nyo lang hanggang pindutin hanggang sa uh, syempre pag uh, nag uh, pinindot natin yan, automatic mag-start po yung dito sa may starter natin. So gagalaw na rin po yung mga gearings natin. So pag umandar na mga Lods, so i-warm up po natin bago natin gamitin. Warm up po natin all, uh, mga pwede na siguro one minute. So pag umandar na yan, an antayin lang natin magiging stable yung andar niya, andar niya para yung circulate ng mga langis doon sa loob ng engine natin, yung pump ng uh, oil pump doon sa loob ng engine natin ay kakalat yung mga oil natin. Yun ang purpose. So ngayon kapag okay na mga Lods ay after one minute okay na yung stable na yung andar ng motor natin, saka po natin gagamitin. So yan po yung mga diskarte. Huwag po natin um, biritin kaagad pag umaga, pag pinaandar natin, huwag po natin basta-basta gawin na birit agad mga Lods para iwas uh, usok agad yung mga motor natin. So syempre mga Lods, no, dahil nga um, usapang uh, usok, so ano yung pinaka the best tip para sa inyo mga Lods ay gumamit po tayo ng tamang oil. Gumamit po tayo ng tamang oil para sa mga motor natin, gaya naman nito at saka scooter ay magkaiba po yung mga langis niyan mga Lodi, no. Tanda natin, magkaiba po yung langis ng automatic tsaka sa mga manual, magkaiba yung langis niyan. So then ang tips ko doon mga Lods, dahil nga um, lagi natin ginagamit, dapat every two months or one month, two months, one to two months, uh, mag-change oil po tayo. So mag-change oil po tayo. Kung meron mang filter yung mga motor nyo, may mga oil filter mga Lods, so isabay po natin palitan, no? Isabay po natin palitan yung mga filter natin para masala po ng maayos yung mga latak or dumi doon sa loob ng makina natin, no? Para masala ng maayos. So Para syempre tatagal din yung engine natin. So alagaan natin sa change oil mga lods. Uh, syempre tune up natin. Uh, one year, twice a year, okay na po yun. So alaga sa tune up at saka sa langis mga lods. So yun lang um, best tip ko para sa mga nagbumotor para iwas usok agad yung motor natin, para hindi masira agad yung mga piston natin, piston ring, yung mga block natin para hindi agad-agad masira at hindi umusok mga lodi agad ng mga motor natin. Yan, alagaan lang po natin sa langis at syempre tamang pagpaandar sa umaga kung paano natin i-warm up. So yun lang for today's tip. So sa mga may mga katanungan mga lodi, just comment down lang dyan at sasagutin natin ng uh, isahan. So gagawa natin ng sim, uh, video para sa inyo. So yun lang mga lodi, this is Legendary T V na lagi nagsasabi sa inyo na ride safe lods. So peace out mga lodi.